Salamat mga kapanalig. Ngayon ay narito ako sa Poblacion Burdeos, Quezon at ang makakasama ko ang si Retired General ah, Maria Asuncion Placino para sa kanyang tuloy-tuloy na paglilingkod sa ating ah, bayan.
Isang magandang umaga po sa aming kababayan na taga Quezon, particularly po dito sa mga tao sa Burdeos. At nandito nga kami ngayon sa Barangay Poblacion at na nagsisimula po kami na makibahagi or mabahagi ang aming uh, konting uh, kakayanan para po um, mabigyan ng konting tulong ang ating mga kababayan dito sa Barangay Poblacion. At una sa lahat po ay nagpapasalamat ako kay uh, Saldi na walang sawa pong uh, nagwe-welcome at tumutulong sa amin dito para po maisagawa namin ang proyektong ito. At pangalawa po, syempre, ang pasasalamat namin, hindi lang po ako ang uh, gumagawa ng paraan para po mai, uh, magawa namin itong proyekto na ito at marami po akong kasama dito. At uh, ito po actually ay part two na ng aming bisita sa Burdeos. At uh, marami po akong mga kaibigan or marami ho kaming magkakaibigan na nagsama-sama po at uh, nagkaroon po kami ng mga ilang meetings para po ito'y maisakatuparan, no? Babanggitin ko nga po ay kami ngayon ay nasa labing dalawa na na ano members ng grupo namin na taga Lucban, Quezon. Ngayon po ay amin talagang dinadayo itong lugar na ito, no? Hindi lamang po dahil ang mga tao dito ay talagang napakabuti at maganda po ang pagtanggap sa amin, kung hindi po ay nararamdaman namin ang kanilang sinseridad na talaga po sila ay wini-welcome po kami ng lubos-lubusan. Ayun po, no? At uh, gusto ko pong uh, banggitin yung mga kaibigan ng mga Lucban, eh, no? Kaibigan ng mga taga-Burdeos na mga taga-Lucban. Unang-una po, uh, si Miss Mergin Werner. Pwede bang isa-isa mo ipapakita, no? Uh, later, babanggitin ko lang muna ang pangalan. Siyempre po, andito naman si ang ating bagong member ngayon, no? Andito ang mag-asawa na si Ramil at saka si Andaya at mag-asawa, at sila po ay lahat halos dito ay mga couple, ano. Ito po ay si um, Architect Cesar at saka Bel Salamat.
at saka si Rani, at saka si Rolin Babia, at uh, syempre si Madeng. Tapos ngayon, andito rin si, si Lerma, Nick Dow, at saka si Miss Edith, Missus Edith Moso, at ang inyong lingkod na kami po ay pabalik-balik pumunta dito. At ngayon po ongoing ang aming distribution at pagpapakain po, feeding para sa mga bata. Yung distribution po ay aming kaunting uh, nakaka- uh, kakayanan para po uh, matulungan ang ating kababayan dito sa Burdeos, Quezon. At um, sa tingin ko po ay ito'y uh, tuloy-tuloy namin gagawin every year. Nagustuhan po namin dito ang Burdeos at iisa-isahin namin ang barangay para po matulungan ang mga tao. At hindi lang ho ito part one, part two, at meron pang part three at sa mga susunod pong mga buwan o taon. At muli po, isang uh, magandang ano po, uh, magandang hapon. Salamat, Mister Saldi. So, Sander, maraming salamat. Katulad ng tawag ninyo, um, siya po ang uh, talagang malaking naitutulong sa amin. Hindi ko kami makakarating dito ng ganong kadali kung hindi po kami tinulungan ni Mister Saldi. Maraming salamat sa inyong lahat.
Kayo para sa amin po mga katutubo. At nagpapasalamat po kami na isa po kami sa napili po ninyo nabigyan ng biyaya, sabi nga biyaya na galing kay Makadipet sa aming mga katutubo po ay Makadipat. At sa amin po, alam po namin sa Sir Sander na isa po siya sa kabahagi po namin na tumutulong po sa amin at gumagabay po sa amin ng mga katutubo. Sabi nga po, sinasandalan din po namin mga katutubo, lalo po dun sa kawalan namin, doon po sa mga karapatan namin na minsan po ay nababaliwala. Isa po si Sir Sander sa nagigiit ng aming mga karapatan. At natutuwa po kami mga katutubo na ang dito sa Bayang Burdeos ay napili po ninyo na sabi nga po ninyo ay hindi ninyo mapipili kung hindi po mababait ang mga tao dito. Salamat po dahil siguro nga po, sabi nga po noong unang panahon na sa aming mga ninuno, ang unang tao daw po dito sa Burdeos ay yung aming mga ninuno na mga katutubo. Kaya po siguro yung sumibol ay mababait din dahil sabi nga namin sa ilang area na may mga katutubo ay hindi naman po pantay-pantay din yung ugali namin mga katutubo.
Kahit po sa N C I P ay sinabi po nila sa amin na nakakataba po ng puso na ang Burdeos daw po sa lahat nilang napuntahan, ang mababait daw po ang katutubo. Siguro po sa, sa tulong ni Makadipat ay kami ay ginabayan para maging malawak yung pangunawa namin sa mga kapwa namin at sa hindi namin kapwa katutubo na intindihin, unawain kahit meron na nga pong iba na hindi paglabag sa aming mga karapatan, pero pangunawa pa rin po yung patuloy namin ginagawa para po, sabi nga po, magkaisa at magkaroon ng katahimikan at magkaroon ng pagkakabuklod kami dito sa bayan ng Burdeos. At sa mga biyaya pong ito ay lubos po namin pinapasalamatan na ito po ay ibinigay ninyo sa amin ng inyo pong grupo at sobra-sobra po na biyaya po ito sa amin dahil sa amin po ay hindi naman po kami ganay on ka ano na lagi pong mayroon niya ay malaking napakalaking tulong po ito para sa amin na yung pagkakaisa po ninyo para po kayo makapagbigay sa amin. Sobra po yung aming pasasalamat at hangad po namin lagi na sana po ay maging ligtas kayo at hindi lang kami ang matulungan ninyo. At sana po ay meron pa rin po kayong iba na matulungan, hindi lang po kami dahil alam po namin na nasa puso po ninyo yung pagbibigay at hangad po namin na lagi kayong maging malusog ang pangangatawan po at laging, sabi nga ay malayo po sa mga karamdaman at mga kapahamakan. Maraming maraming pong salamat. Sobra po kami. Sabi nga, nata- sobra po talaga, sobra po yung aming pagpasalamat sa inyo at napili po ninyo kami. Sana po ay huwag kayong madala sa amin sa mga, sa mga ibang panahon po ay muli po kami makita namin. Salamat po.
Doon kayo dyan, yung nakaharap kami. Doon, dito ka, banda. Ay, ma.
Kala namin kami na lang ang tatlo ang nahuhuli.
Pag post mo yan, voice over, voice over na lang.
Babalita mo na yan. Basta. Bali, ilang family sa
<laughs>
Wala lang.
Six.
Daro, ano laman ng kahon? Baka yan yung, oo.
Ay, hindi, ayan, ano, ito?
That's her.
Tinapay daw.
Tinapay.
Tinapay na.
Ah, tinapay.
Yan, Marikina, Marikina. Yeah.
Ah, yun yung ibibigay natin sa, okay.
Oo.
Kasama sa arroz caldo.
Oo.
Mag-share na ano, magsasalok.
Sabi yung